So shout out mga ka-road trip, ngayong araw mga sir ay mayroon tayong tutorial kung paano gamitin ang kambyo ng L three hundred. Kasi alam ko kung hindi ka pa nakapag-drive nito, sigurado malilito ka kung paano gamitin or paano magkambyo ng L three hundred van. Dahil marami rin akong naka, na-experience na yung ibang mga driver pag nakapag-drive ng L three hundred, nagtatanong talaga sila kasi hindi nila alam kung paano gamitin or paano magkambyo ng L three hundred. So hindi na lang tayo magtatapik doon sa ibang mga function ng L three hundred kasi pare-parehas lang naman yun. So doon lang tayo magpupokus sa kambyo ng L three hundred. Eh kasi baka hanapin nyo pa kung saan yung kambyo niyan. Baka nawala. So ngayon, isishare ko sa inyo kung paano ito gamitin. So tara mga sir. Ah, dito muna tayo mga boss. Meron ako ginawa ditong, ah, kunting drawing. So bahal, pasensya na kayo mga bossing sa drawing natin. So ito, kung ito yung manobela ng L three hundred, nandito lang banda yung, ah, kambyo niya. Hindi kagaya nito mga bossing, ayan, yung kambyo niya nandito. So yung sa L three hundred, nandito siya nakalagay. Yan, so mamaya ipapakita ko sa inyo. So ganito yan mga bossing. Ang posisyon na yan ay naka-neutral. So kung gusto nyong magkambyo ng primera, iaangat mo lang yan, itutulak mo yan pataas. So mapupunta yan dito, tapos itutulak mo doon, yan ang primera. Ang harap ng primera, yan ang segunda. So kung magtitersera ka na, babalik ka dito sa neutral. Pag, pagdating sa neutral, itutulak mo siya papuntang tersera. So ang harap naman ng tersera ay kwarta. So kung gusto kang magkinta, balik ka sa neutral, itulak mo pababa, tapos papuntang kinta. Ang harap naman ng kinta ay reverse. So halos magkaparehas lang naman ang prinsipyo, pero malilito ka lang kasi nasa steering talaga nakalagay yung, uh, kambyo, kaya medyo palaisipan siya. So ito yung kanyang diagram na ginawa ko. So neutral, pag, uh, tulak mo pataas, primera, segunda, balik, tersera, kwarta, pababa, tulak pababa, uh, kinta, reverse. So at least may idea na kayo ngayon sa kung paano magkambyo ng L three hundred. Ngayon punta naman tayo sa actual na, uh, L three hundred, sa actual mismo.
Ayan mga bossing, kung nakikita nyo, iba talaga. Iba doon sa mga sasakyan na minamaneho ninyo. So kung hindi ka pa nakapag-drive nitong L three hundred, talagang uh, malilito ka talaga dito. Ito yung kambyo, ayan. So nasa monobila mismo. Nasa ilalim ng monobila niya. Kaya kung baguhan ka, sigurado na malilito ka. Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ito ikambyo. So, manual naman ito mga bossing. Siyempre, pare-parehas lang naman yan. Aapak ka ng clutch bago ka magkambyo. So, ang importante dito, alam ninyo kung saan yung primera, segunda, tersera, kwarta. So, ayan, manual siya. Kaya, same lang ang ano, same lang sa ibang sasakyan na manual. Ang pagkakaiba lang itong kambyo niya. Kasi, ayan, kung primera tayo, hahatakin natin pataas tapos itutulak. Tapos, pag kinabig natin papunta sa atin, segunda yon. Ngayon, pagbalik dyan, yan, neutral yan. Tapos itutulak mo rin yan papuntang tersera. Pagbalik mo ng neutral, kakabigin mo papuntang kwarta. Tapos itutulak mo siya pababa para sa atin, kinta. Ayan, kinta. So ang harap niyan, reverse. Ayan, reverse. So ayan, reverse, naka-reverse siya. So ganun lang yun mga bossing. Ang gitna, neutral. So una-una, pag sa primera, hatakin mo siya pataas. Tapos tulak. Ayan, primera. Hatak pataas, tulak. Pagbaba, pag sa gitna, siyempre, tersera, kwarta. Pagpababa, kinta, reverse. So, at least ngayon mayroon ka ng idea kung sakasakali na makakaupo ka sa ganitong sasakyan. So, yun lang mga busing. At least nabigyan ko kayo ng mga idea patungkol sa sasakyan na ito. So, same naman ang ibang mga konsepto nito, maliban lang sa kanyang uh, kambyo. Kasi kahit ako mismo noon, nalilito talaga ako. Nagpaturo talaga ako kung paano gamitin ang L three hundred sa kanyang kambyo. Kasi nakakalito nga naman. So yung iba nga dito natatawa kasi tinatanong kung bakit nawala yung kambyo.
So lalo na pag mga baguhan, di ba? So maraming salamat sa panonood sa video na to. Closing. Uh, kung nagustuhan nyo ang video, paki-like, subscribe, and share na rin para doon sa mga kasamahan natin na hindi pa nakakaalam kung paano uh, gamitin ang kambyo ng L three hundred. So maraming salamat ulit sa panonood.